Bagong update sa SSS Insurance. Magandang araw. Narito ang mga pinakabagong balita tungkol sa Social Security System o SSS. Mayroon tayong mahahalagang update tungkol sa pagtaas ng kontribusyon, maagang pag-release ng pensions, calamity loan assistance, at bagong programa para sa pensyon. Alamin natin ang mga detalye. Ang Social Security System, SSS, ay patuloy na nagsasagawa ng mga pagbabago upang mapabuti ang mga serbisyo at benepisyo nito para sa mga miyembro. Sa taong 2025, ilang mahahalagang pagbabago at programa ang ipinatupad upang mas mapalakas ang sistema ng Social Security sa Pilipinas. Narito ang mga pinakabagong update tungkol sa SSS. Una, simula January 2025, ipinatupad ng SSS ang 1% na pagtaas sa kontribusyon ng mga miyembro. Mula sa dating 14%, ito ay naging 15% alinsunod sa Republic Act No. 11199 or ang Social Security Act of 2018. Layunin ng pagtaas na ito na mapanatili ang sustainability ng pondo ng SSS at masigurong tuloy-tuloy ang pagbibigay ng benepisyo sa mga miyembro nito. Pangalawa, noong November 29, 2024, naglabas ang SSS ng mahigit 32 billion pesos upang maagang maipamahagi ang 13th month at December pensions sa mahigit 3,600,000 pensioners. Ang hakbang na ito ay ginawa upang matulungan ang mga pensioners na magkaroon ng sapat na pondo sa panahon ng Kapaskuhan. Pangatlo, bilang tugon sa mga nagdaang bagyo, naglabas ang SSS ng mahigit 1 billion 15 million pesos para sa Calamity Loan Assistance ng halos 70,000 miyembro na naapektuhan ng kalamidad. Ang programang ito ay naglalayong mabigyan ng agarang pinansyal na tulong ang mga miyembro upang makabangon mula sa kanilang pinansyal na paghihirap dulot ng sakuna. At panghuli, noong June 10, 2024, muling ipinakilala ng SSS ang Workers' Investment and Savings Program o WISP bilang My SSS Pension Booster. Ito ay nag-aalok ng 7.2% taunang kita na maaaring makatulong sa mga miyembro upang mapalakas ang kanilang ipon at retirement benefits. Ang programang ito ay bahagi ng mga reporma sa ilalim ng Social Security Act of 2018 upang bigyan ng mas maraming opsyon ang mga miyembro sa kanilang long-term financial planning. Ang mga pagbabago at programa ng SSS ay nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng ahensya na mapabuti ang mga benepisyo at serbisyo nito para sa mga miyembro. Mahalaga para sa mga miyembro na manatiling updated sa mga ganitong balita upang mas mapakinabangan ang kanilang Social Security benefits. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang opisyal na website ng SSS sa www.sss.gov.ph.
Gov.ph. At dyan nagtatapos ang ating ulat tungkol sa SSS. Patuloy kaming maghahatid ng mga mahahalagang balita upang manatili kayong informed. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na update. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para sa iba pang nais makaalam ng impormasyong ito. Magandang araw!